Hi Capricorn! Mid-month of January 2025, mid-January 2025, ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po, Capricorn. Anong kailangan nyong marinig ngayon? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Anong kailangan marinig ng mga Capricorn right now? Mid-January. Message po. Para sa mga Capricorn, mid-month of January, guidance advice para sa mga taong ito. Capricorn, sa taong nakikinig ngayon, Capricorn, advice na kailangan marinig ng taong ito. Okay, cut po natin ito into 3. This time, kunin lang natin yung pinaka-exact advice. Will be straightforward. Tayo po ay live na live sa ating YT. Babalikan ko kayo guys maya-maya. Kunin lang natin yung pinaka salita. The Chariot, this one is in reverse. The Moon is here. Six of Cups, reverse. Capricorn, Capricorn, Capricorn. The Moon, the Chariot, the Six of Cups. Umaangat dito ang iyong relationship, partnership, sector, family. Andito na lahat. Ito ipapasok ko agad astrologically kasi itong nagdaang July. July? Bakit July? Kasi umaangat dito ang Cancer energy. But anyway, regardless sa sign, nitong nagdaang January. Ang bilis-bilis mo masyado. Masyado tayong futuristic. January 13. Yes po, meron tayong nagdaang full moon in the sign of ano yan? Cancer. Umaangat dito ang Cancer energy sa inyong reading, Capricorn, and that highlighted your seventh house of relationship. 7. This is about your relationship, partnership, or family. Tayo po ay general reading. Just only take what resonate. Pero maaaring meron ilang ganap sa pamilya or kapareha. Or ito, reversal ang energy. Pwede itong mag-apply sa inyo mismo or sa ilang tao sa inyong paligid. The Six of Cups ay narito. The Moon, this is about your roots, your family, your tradition, or kung sino ka growing up. Anything, someone from the past or from your past ay maaaring merong umangat, merong pagbabalik, may pagbabalik loob, merong magbabalik. It could be unexpected or a surprise. Parang maliligaw ito. Mapupunta sa bahay mo. <laughs> The Chariot ay narito.
Ay, parang meron ditong magbabalik tanaw kahit sa simpleng pakiramdam. Again, reversal ang enerhiya. I see na medyo may pagkamalalim, also magical ang sitwasyon. Bilang andito pa rin tayo guys sa inyong season, happy birthday Capricorn. Saan ba tayo? Saan na tayo? Paano na to? <laughs> Kamusta ang inyong mga birthday? Sana okay at naging masaya ang lahat. Andito, umaangat po ang selebrasyon kahit sa mga, or maybe a reminder, ano, ito yung reminder para sa inyo na deserve nyo ang maging masaya. Ano man ang pinagdadaanan, nagkakaroon man minsan ng pagkaligaw, or merong nanliligaw, <laughs> or merong minsan nakakaramdam tayo ng kabagalan sa progreso, or para bang ang bagal ng ilang sitwasyon, kabagalan. Speaking of kabagalan, walang energy, may pagka-low-key, walang fuel. Si Mars right now, astrologically Capricorn, is still currently in retrograde phase. So, Mars is the planet of energy, action. Kapag siya ay in retrograde phase, tulog siya. Hindi ganun kaganda yung flow. Kailangan ng enerhiya, kailangan ng gasolina. Ayan, the chariot kalesa ito, sasakyan. So, maybe a reminder, okay, na lalo pa nasa iyong seventh house of relationship rin ito. Take it easy pagdating sa buhay, pag-ibig, relasyon, huwag kayo magmamadali sa bawat aksyon, especially if this is something big or major decision. Pagninilay-nilayan, if in a relationship, magkasama nyo itong i-work out, okay? Or, andyan pa rin yung init. Mars is still Mars kahit patulog yan. Andyan yung init. Okay? Meron pang paglilipat, may pagmumove, may travel din ako nakita, may changes, may ilang transition. Okay, something exciting, may pagkamalalim, more on relationship ang nagbibigay diin pagdating sa inyong mga Capricorn ngayon, mid-month. Okay, meron ba kayong bagong plano or pinaplano? Maganda. Okay, wag lang kayong maiinip, magmamadali sa bawat aksyon na ito. Work out on your partnership, pag-aaralan, pagninilay-nilayan ng mga bagay-bagay. Yan lang naman. Andito ang puso, ang emosyon. Hindi kayo nag-iisa. Kaya kung kailangan nyo munang mag-pause, magpagasolina mo muna. Ayan o. Magpagasolina muna, magpahinga, gawin yun.
Nang walang pag-iimbot, walang pagmamadali or pagkainip. Damahin kung anong kailangang damahin. Meron akong reconnection, reunion, renewal na nakikita, rebirth. Parang babalik kayo or meron kahit sa simpleng pananaw, pagbabalik tanaw, pagninilay-nilay mula sa nakalipas. Na ang ganda. Ito yung umaangat na messages para sa inyo mid-month of January 2025 para sa inyo, Capricorn.